Doon sa pagbabasa. No? Iba talaga yung pag alam mo eh, pag nagbabasa ka, kumpara sa mga sabi-sabi lang.
So ilan Bible na rin po yung binigay nyo na nabasa ko. Kaso hindi ko pa po siya masyadong na, ano, nagsisink in. Pero ngayon pag ulit-ulit mas naiintindihan ko nga.
First time ko talaga magbasa pas ng ano eh, ng Bible talagang ano. Ah, dito marami talaga akong natutunan pas in, doon sa mga sinesend ko lahat, iniintindi ko lahat ng binabasa. Grabe.
Nagtataka nga po sa akin si Kalingap Gilbert, bakit daw po ay nakasiksik ako dun sa gilid at nagbabasa. Sabi ko, challenge namin to.
Dito po pas ang aking ano no. Siguro sa sarili ko, ito na yata ang pagkakataon para kasi talagang malayo na ako pas eh. Minsan nga po nagbabasa ako, tumutulo yung luha ko eh.
Mark eight, isang round lang tayo kasi marami pa kayong pupuntahan.
Uh, kahit pala nabasa mo na siya, kapag nabasa mo ulit, may bago kang matutuklasan. Totoo yung sinabi mo, Pas. Sobrang ano, mas nakikilala ko si Lord, si Jesus, dun sa pagbabasa. No? Iba talaga yung pag alam mo eh, pag nagbabasa ka, kumpara sa mga sabi-sabi lang, sa naririnig mo lang. Pag nababasa mo, andun yung buong detalye eh. Saka mas maano mo siya, ma-imagine mo. Uh, dito naman po sa binasa natin na chapter eight, uh, kung ang sino mang nais na sumunod sa kanya ay kailangang itakwil ang kanyang sarili. So napakahirap nito. Um, ibig sabihin ng kanyang itakwil ang sarili, yung kakalimutan mo, kakalimutan mo yung sarili mo, unahin mo si Jesus, parang ganun. Halimbawa, yung trabaho mo ay nakasagabal uh, sa paglilingkod mo kay Jesus, tatanggalin mo yun kahit pa nagdiyan kayo mayaman, kahit pa diyan gumaganda yung buhay mo. Talagang i-give up mo yun, isasacrifice mo para kay Lord. So, tapos, yung pang ano, um, ito pang thirty-six na sapagkat ano bang papala ng isang tao, makamtan man ng niya ang buong daigdig, ngunit mapahamak naman ang kanyang sarili. Ayan. Ano ba ang maibabayad ng isang tao para mabawi niya ang kanyang buhay? Yun. Ibig sabihin nito, ano, para sa akin yung um, walang kwenta yung kayamanan dito sa tao kung tayo naman ay sa impyerno ang bagsak. Parang ganun na, and pag namatay tayo, hindi na natin maliligtas yung sarili natin. So habang bu- habang nabuhay tayo, kailangan gawin na natin yung uh, utos ng Panginoon, mag, uh, magpagamit tayo kay Lord. Tapos, ayun, talaga ngayon na uh, ang mga tao busy sa kayamanan, busy sa pagpapayaman, nakakalimutan na, nakakalimutan na natin si Lord. Pero yun nga, sabi dito, anong mapapala natin kung andyan na nga yung pera, pero sa bandang huli naman, pag namatay tayo, kasi lahat naman tayo mamatay eh. 'Di ba? Itong buhay natin dito, pansamantala lang ito. Pero yung after nito, uh, sa sunod na buhay natin, yun yung panghabang buhay. So, ayan, napakaganda po ng mensahe nito. Ang ganda nitong ano, chap- chapter eight. <laughs> Sobrang dami ko natutunan.
Ayan. So dapat talaga ang uh, maging ano tayo, um, uh, focus tayo kay Jesus.
Actually po, ang Book of Mark, chapter one pa lang, parang pinapakita doon na si Jesus ay walang katulad. So, dapat siya ang priority ng life. Tapos, sa bawat chapter na nababasa nyo, mas lalo nyo siyang makikilala sa kanyang mga ginagawa, sa kanyang tinuturo. Tapos, ngayon, very challenging ang chapter eight. So, eksakto siya sa araw na to. Pero challenging siya kasi may mga bagay na mahirap dyan gawin. Kung gusto lang magpasikat ni Jesus, ang dami niyang crowd eh. May four thousand, may five thousand. Kung gusto niya magawa ng movement, oh, member ko na kayo lahat. Pero ang sabi niya, kung sino man ang nais, di ba, sumunod o maging disipulo, mahirap yung binigay niyang requirement. Um, mamaya pag-usapan natin ng konti, bakit kayang gawin ng iba? Kaya rin ba natin gawin? Yun ang question dun eh, di ba? Kung hanggang kamatayan yung iba eh, ginagawa nila yon. So,
Pagbabasa ko ngayon, ito yung siguro yung ano, pinakamahabang ano ko, <laughs> pagbabasa na sunod-sunod. So ano, so far po, ano, simula yung challenge, wala pa tayong nalagpasan na ano, wala pang nalagpasan na araw na hindi tayo nagbasa ng ano. First time ko magbasa sa buong buhay ko ng ano, tigi isang chapter a day. <laughs> So ayun po, um, uh, masarap pala sa pakiramdam yung ano, makapagbasa. Iba siya sa feeling um, na hindi ko maipaliwanag na yung hindi siya basta yung parang lesson lang na matututunan mo eh. May ano siya, effect siya sa buhay, tapos sa ano ko, sa sa, sa akin, sa isip ko. Tapos dito po sa chap ano, Mark eight, um, parang ang dami pong magandang sinabi dito, pero isa po sa mga tumatak sa akin yung ano, ang sino mang nagnanais na magligtas ng kanyang buhay ay mawawala nito, ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa magandang balita ay magkakamit nito. So, pag sarili mo lang yung inisip mo, hindi mo rin kayang iligtas yung sarili mo. <laughs> At wala, baliwala yun. Parang baliwala lahat yung iniisip mo para sa sarili mo kung hindi mo iisipin si Lord. Kung hindi lang din para sa mga sa Kanya. At sabi niya po dito ay, ngunit ang mawala, ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa sa magandang balita ay magkakamit nito. Parang talagang ang para sa akin ang purpose natin dito sa mundo ay uh, mabuhay um, alang-alang sa Kanya.
And pas, ito pang ilang beses ko na rin po siya nabasa.
Kasi ano, di ba, pas dati may challenge tayo na parang, so ilan Bible na rin po yung binigay nyo na nabasa ko. Kaso hindi ko pa po siya masyadong na, ano, nagsisink in. Pero ngayon pag ulit-ulit mas naiintindihan ko nga. And ito po si ano, yung Marcos eight pas ano, dito mo makikita si, si Lord na hindi niya uh, basta-basta pinapakita yung mga kaya niyang gawin. Katulad nung may nag, mga Pariseo na nakipagtalo kay Jesus na gustong magpakita ng himala. Pero hindi niya pinansin. Tapos umalis lang siya. Tapos ayun yung mga alagad niya parang ano, uh, hindi pa uh, totally naniniwala na may mga pagdududa pa. Pero parang pinapaliwanag niya talaga na ano, magtiwala lang na huwag mag-isip ng or matakot pag nandyan si Lord. Dapat ano, buo yung loob at handang ibigay yung buhay para sa kanya. Yun yung pagkakaano, intindi ko dito pa.
Good morning po ano. Salamat pala Pas sa ano kasi first time ko talaga magbasa Pas ng ano eh, ng Bible talagang ano. Ah, dito marami talaga akong natutunan Pas doon sa mga sinesend ko lahat iniintindi ko lahat ng binabasa. Grabe. Doon ko nakita na ang kahalagahan kung saan nagmula ang Diyos, kung anong ginawa ng Diyos. Kumbaga, doon ko ma- nasundan lahat. Kasi dati nung bata ko, pinapanood ko lang siya sa tuwing mahal na. Parang ano yung semi-Bible study siguro yun. English pati yun ay. Oo, hindi ko masyadong maintindihan. Salamat Pas ano. Dito naman sa ano sa chapter eight, sa Marcos eight. Uh, sa amin nila Kalingap Rab, isang ano namin yung sa dulo yung uh, pinalapit ni Jesus ang mga tao pati ang kanyang mga alagad at sinabi kong uh, ibig ni uh, nino mang sumunod sa akin, limutin ninyong ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Dito po Pas ang aking ano no, siguro sa sarili ko, ito na yata ang pagkakataon para kasi talagang malayo na ako Pas eh. Minsan nga po nagbabasa ako, tumutulo yung luha ko eh. Sabi ni Missus, bakit hindi ka umiimik? Uh, kasi nagbabasa kasi minsan hating gabi na po ano. Grabe. Thank you Pas. Dito naman ano, uh, kailangan talaga natin kilalanin ang Diyos. Kasi uh, yung sabi niya nga kailangan pasanin mo ang cross uh, para maligtas ka, para maligtas ang sarili mo. Siguro dito sa lupa ano Pas, uh, mawawala naman tayo eh. Pero sa langit doon tayo mag-ano eh. Kumbaga doon natin itutuloy. Dito sa lupa pan, pansamantala lang naman tayo eh. Sa langit tayo may may iba pa doon eh. Kaya kailangan ang gagawin natin sa lupa para na doon sa langit. Yun ang paghahandaan natin at makilala natin ang Diyos ng tuluyan.
Yan, magandang uh, tanghali po sa ating lahat. Sa akin naman po sa uh, pas, kahit gaano kabisi po ay sinisingit-singit po natin yung pagbabasa po dito. Kita nyo naman kasi po uh, kahit gabing-gabi na nagpa-session pa rin ako ng message doon sa ako kahit alauna, alas dos ng madaling araw kasi hindi ako makatulog. Sa akin naman po, uh, pas no, itong uh, pinuno ni Jesus sa lupa ang mga ay pinaupo ni Jesus sa lupa ang mga tao at kinuha Ang pitong tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Hinati-hati ang mga tinapay at ibinigay sa mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Ganun ang uh, mga ginawa ng mga alagad. At mayroon din silang uh, ilang maliit na isda. Muli siyang uh, nagpasalamat sa Diyos at magpa- pagkatapos ay inutos niyang ipamahagi din iyon sa mga tao. Uh, ang message po ni Lord dyan, no? Uh, sabi niya, manalig ka lang, manalig ka at magtiwala sa Kanya. At uh, wala pong imposible, wala pong imposible sa, sa Kanya kasi kaya niya pong gawin ang lahat. Kaya alam ko po, naramdaman ko po yun kasi nangyari rin sa buhay ko. Pamahagi ko yung nangyari sa akin sa, sa anak ko. Yan, uh, sa wakas nakita na kami, di ba? Ang saya-saya po, napaiyak ako sa ligaya at uh, walang imposible po talaga. Kaya manalig lang po tayo, magtiwala sa Panginoon Diyos at wala pong imposible sa Kanya.
Sa akin naman po, uh, dati po talaga, di po ako nagbabasa ng Bible. At di ko po alam to eh. Pero dahil uh, napunta po ako dito sa Kalingap, natuto po ako magbasa ng Bible. Uh, tulad nga po sinabi sa akin ni Kalingap Rab, magbasa ka ng ilang buwan dyan. Noong nakaraan, nag, nakapag-send po ako, kahit nahuli po ako, nakapag-send po ako ng mga... Pero talagang ina-analyze ko talaga kung paano ko ipapaliwanag po. Pero habang binabasa ko siya, talagang nararamdaman ko yung salita ng Panginoon sa puso ko. Uh, dito naman po sa Mark eight verse uh, thirty-five, sapagkat ang uh, sino mang mag-iibig ililigtas ang kanyang buhay ay mawawala nito. At ang sino mang mawala ng kanyang, kaniyang buhay dahil sa akin at sa Ebanghelyo ay maliligtas yaon. So ang pagkakaintindi ko po dito, kung sino man daw yung uh, tao na mag-ibig, ililigtas po ng Diyos. Basta't magtiwala lang po tayo, ibigin lang po natin siya, ialay po natin ang buhay natin sa Kanya, hindi po tayo pababayaan. Kung ang buhay natin ay ialay po natin sa Kanya, mas panatag po tayo na ang ating kaluluwa ay mapupunta sa kaligtasan. Nagtataka nga po sa akin si Kalingap Gilbert, bakit daw po ay nakasiksik ako dun sa gilid at nagbabasa. Sabi ko, challenge namin to. Si Kalingap Gilbert po saka si Kuya Kens T V. Ay, sabi sa akin, ibang-iba ka na, nakasiksik ka dyan sa ligid, nagbabasa ka. Sabi ko, minimemorize pa kasi may challenge kami dito.
Ah, hello po, magandang umaga po sa atin lahat. Uh, pas, pasensya na pas, ah, pero ano ay, hindi ako napasok dun sa G C na kasi medyo mahirapan din ako nabasa kasi alalim dito sulat eh. Kasi yung magaan lang ng ano kaya naman, oo. Opo, mayroon naman na ano na tanong ko si Nico kasi sabi ni Nico may ano yung isang apps pinapasa niya sa akin. Ginagawa na ano yung sa Tagalog tapos ma-translate ng Punjabi yung salita namin. Kaya yun gagawin ko anong para Ano ko, paliwanag ko din kung ano naman talaga tindihan ko.
Dito yung nagustuhan ko is yung ano lang din, yung same same lang naman lahat halos eh. Yung chapter, uh, verse thirty-five. Oo. Ang uh, sino mang nagnanais na mailigtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa magandang balita ay nagkakamit nito. Yung parang iniisip ni, ni God na challenge sa mga tao na kung ano yung gustong gawin. Kaya kung gusto kang maligtas, dapat ialay mo yung buhay mo sa kanya para para parang yun yung gusto niya eh. Ialay niyo yung, ialay mo yung buhay mo, iwanan mo lahat ng karangyaan, iwanan mo lahat ng kasikatan, basta sumunod ka sa pinag-uutos niya ay maliligtas ka. Yung sa pagbabasa naman, uh, inaabot din ako ng madaling <laughs> araw. Kababasa. Maganda yung ano, maganda yung pagbabasa natin ng mga Bible, yung mga verse araw-araw.
Oo, yung nagkaroon ako ng reflection sa sarili ko about dun sa naging attitude ng mga alagad, bakit sila nag-aalala, eh si Jesus naman kasama nila na nagpo-provide ng miracle. So parang ano din, kapag ka meron, merong problemang dumarating, minsan nag-aalala, personally nag-aalala ako kasi may problema. Pero sa, ah, sometimes, bakit pala, kaya pala ako nag-aalala eh, kasi nakakalimutan ko yung mga time na gumawa si Lord ng miracle sa akin, yun, na uh, tumaas yung channel ko, gumaling yung misis ko, yun, nag, sa ano, sa sakit niya. So sometimes reminder sa akin ng Lord talaga yun na bakit ka mag-aalala sa simpleng problema? Eh, andyan siya eh. Yun yung ano, yun talagang ano, hanggang ngayon talagang wino-workout ko pa rin yung talagang, ah, one hundred percent na pagtitiwala sa Panginoon.
Um, dalawa po yung naano ko kasi, yung una po, yung tulad po ng sinabi po ni um, Kuya Alvin po, yung about sa tinapay. Um, simple lang po, um, kung alam po yung ano, um, alam ni Jesus kung saan tayo may kailangan. And yun po, um, God will provide. Yun po. And then yung pangalawa po, yung ano rin po ng karamihan about sa, um, um, sa buhay, na kung unahin nila yung sa-, yung, yung tipong, um, kung gusto nilang iligtas yung sarili nila para sa kanilang sarili lang or para sa dit-, material dito sa lupa, eh, walang buhay na walang hanggan. Pero kung, um, ipapaubaya nila or iano po nila, ialay nila yung life nila to God, opo, yun po, uh, may, um, everlasting life po na inaano po. Yun lang po.
Eh, basta ko ang nagustuhan ko lang ulit yung yung si ano, yung i i at, ah, Bulag ay bingi at bulag kasi po ano, si ano oo, kasi ngayon ko lang po naranasan ito yung makita si nakita ko lang po ito sa Bible na si Jesus may malasakit pala siya sa i sa sa ibang tao. Lahat ng tao lahat ng taong may sakit pinapagaling niya. Gumagawa po siya ng himala kahit kahit mahirap kinakaya niya po.
Ang goal po ng Mark, isinulat ito hindi para sa Hudyo, isinulat to para sa mga Gentiles, parang para sa atin, unti-unting makilala si Jesus. So punta kayo sa ano, chapter eight verse twenty-seven. So parang nagtanong doon si Jesus, sino raw ako ayon sa mga tao? Sumagot sila, verse twenty-eight. Ang sabi ng ilan, si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang isa kayo sa mga propeta. Verse twenty-nine ang, ang mahalaga. Kayo naman, sino ang sabi ninyo, sino ako? Yun po yung mahalaga. As, as we read the book of Mark, pag tinanong ka, sino ba si Jesus sa buhay mo? Ano masasabi mo base sa nakita, base sa nabasa, base sa na-experience mo sa life? Dun sa iba, propeta daw siya. Dun sa iba, si John the Baptist siya. Pero ang sagot ni Pedro, kayo ang Kristo or yung hinihintay na Messiah, yung Savior. Ang goal po natin, hindi yung anong ituturo ko, mahalaga habang binabasa natin, totoo bang makita nyo kung sino siya? Ito ang question ko. Kung kilala mo siya, madali yung verse na pinili ni Kalingap Rab na kung ibig nyo mang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, sumunod sa akin. Ang sumunod po kay Jesus noong unang panahon hanggang kamatayan. So ang tanong, hindi ka mamamatay para sa idol mo lang. Hindi ka mamamatay dahil ina-admire mo ang isang tao. Dapat malalim ang pagkakilala mo kay Jesus. Kaya mo magsakripisyo ng buhay. Ngayon, may mga nagsasabi, Pastor, ba't pag sa Christianity maraming bawal, marami kang isasakripisyo? Ang tingin ng iba, pag na kay Jesus ka, may bawas. Pero pag totoo kang naniniwala kay Jesus, si Jesus kukumpleto lahat ng buhay mo. Sa iba, parang kabawasan si Jesus. Pero sa totoong tagasunod ni Jesus, si Jesus po ay parang nasa iyo na ang lahat. At yun ang gusto nating makita dito. Isang example po, may nanonood po sa atin, sumabay po sa ating challenge, sixteen days. Hindi daw siya halos nagbabasa ng Bible, nag-convert siya sa ibang religion. Tapos habang nagbabasa na siya at nanonood sa atin, nagigilty na siya at ang sabi niya, willing na siyang bumalik ulit sa kay Jesus. Ang problema, pag bumalik siya sa Christianity, papatayin siya ng amo.
Ang sabi ko, paano po yan? Papatayin kayo ng amo. Ang sabi niya, kahit na rin daw siya ipatayin. Pero siyempre, kinakabahan po ako at siyempre, nasa ibang bansa siya. Pero ang point ko, kung hindi mo kilala si Jesus, hindi ka mamamatay para sa kanya. So I, I pray, as we continue to read, mas lumalim yung pagkakilala niyo para maging totoo yung relasyon, para maging totoo yung pananampalataya. Para hindi lang to parang may religion ako, may faith ako. Hindi. Relasyon to with God. At kahit anong pagsubok, kahit anong gera, kahit anong pandemic pa ang dumating, matatag kayo. Magkahiwa-hiwalay man tayo. Actually, maganda tong legacy ni Kalingap Rab kasi hindi lang tayo ang nagbe-benefit eh. Lahat din na nanonood. At pag nagkagulo na ang mundo, magkahiwa-hiwalay, ang mahalaga ang pundasyon mo, Biblia at si Jesus. Kasi si Jesus naman yung Word of God eh. So maraming maraming salamat po.
Dati po kasi <laughs> pag nagbabasa ako, parang naantok ako. Ngayon, parang minsan nakukulangan ako sa isang chapter. Minsan paggabi, nagtitingin-tingin pa ako. Sabi ko, eh, ano kaya baka pwedeng ano, sumu- sinusob- nasosobrahan. Parang hindi naman sobra. Parang ano siya, lalagpas lang siya dun sa isang chapter na. Kasi hindi na ako, hindi na ako naaantok pas.
Thank you kay Lord. Thank you kay Kalingap Rab. Salamat rin po sa lahat ng sumasabay. Let's pray. Lord, we thank you. Continue to speak to us. Continue, Lord, na kumilos ka sa buhay ng bawat isa. Wala pong imposible. Lord, hindi ko kayang baguhin lahat ng sumasabay sa amin, lahat ng nakikinig. Pero Lord, ikaw ang totoong nagbabago ng puso. Lord, ikaw ang bumubuhay ng patay, physical man o spirito. And I pray, Lord God, na magkaroon ng miracle, Lord God, sa Team Kalingap at sa team ni Kalingap Rab, na may mga buhay na mababago, may mga buhay na makakabalik sa'yo. At Lord God, magiging ilaw ito saan mang dako ng mundo. Pagpalain mo po ang bawat isa, protektahan sa kanilang mga pupuntahan. At Lord God, uh, we, we just want to honor you and we glorify you, Lord God. Lord, nagpapasalamat kami sa lahat ng aming tinatangkilik, tinatanggap, lahat ng magagandang bagay ay galing po sa iyo, Panginoon. Perfect gift, good gifts uh, comes from you, Lord. And so we are grateful. Lord, pribilehiyo tong meron kami ngayon. Bihira ito, Lord God, sa history ng mundo. I pray, Lord God, that we will be responsible and we will be grateful for this time. This we ask and pray in Jesus' name. Amen po. Salamat po sa inyo. Thank you very much.